Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Shoutout din muna at maraming salamat sa bagong nagpa-member natin na sina Turin and Your Friends at John Bin Papaya. Maraming salamat sa pagtitiwala mga idol. Simulan na natin ang ating kwento. Nang makita iyon nitong si Maxi, agad na napatunayan nito na totoo ang kanyang hinala at kumagat na nga sa kanyang pain itong si Carlo. At ngayon, gagawin na niya ang kanyang binabalak. Kailangan na niyang pabagsakin ang bata sa sumunod niyang mga pagtira. Samantalang ang mga tao naman hindi na maririnig ang kanilang mga usapan dahil sa ingay ng mga hiyawan ng mga ito. Unang bisis kasi ngayon na nakasaksi ang mga ito ng magandang bakbakan na kakaibang antas na ang labanan. Nang maiwasan nitong si Maxi ang mga pagsipa ni Carlo sa kanya, agad itong umikot sabay ng pagpakawala ng isang pahapit na sipa. Isang matulis na sipa ang ginawa nitong si Maxi. Punteriya ang mukha sana nitong si Carlo. Maagap naman na gumawa ng paraan itong si Carlo para hindi siya mapuruhan ng kanyang kalaban. Sa murang pag-isip ng bata, kinakailangan niyang hindi matamaan ng malakas na pag-atake. Batid niya kasi na malakas din ang kanyang kaharap ngayon. Agad na kumuha ng buwilo ang bata sa kanyang mga kamay na nakatukod doon sa luna at agad itong umigpaw paitaas. Ngunit sa bilis din ng pag-atake nitong si Maxi, inabot pa rin ang dibdib ng batang si Carlo. Sa lakas ng pag-ataking iyon, naramdaman din ng batang si Carlo ang pagkayanig ng kanyang katawan. Samantalang itong si Maxi, lihim itong napamura. Sa wakas, natamaan din niya ng malakas na pagbira ang batang ito. Batid niyang sa tamang iyon, mararamdaman ng bata ang pagkayanig sa katawan.
Ngunit sa kabila ng tamang iyon nitong si Carlo, nagawa pa rin itong mapatatag ang kanyang katawan at kahit na nayanig siya sa tamang iyon, mabilis na umikot sa ere ang bata at walang pag-alinlangan na nagbitiw ng malakas na pagsiko na tumama naman sa ulo nitong si Maxi. Hindi niya inaasahan iyon. Hindi niya inaakala na sa lakas ng kanyang pag-atake, magagawa pa rin ng bata na makagawa ng counter na pag-atake sa kanya. Sa pagkatama ng sikong iyon sa kanyang ulo, agad na tumalsik ang mga dugo galing sa kanyang ilong at tainga na naging dahilan para agad na magdilim ang kanyang paningin. Pagbagsak nitong si Maxi sa luna, hindi na ito gumagalaw pa. Napatulala ng ilang mga segundo ang mga taong nanonood at hindi makapaniwala ang mga ito sa ginawa ng batang si Carlo. Pati pa nga sina Ringo at Macro nang makita nila ang kakaibang taktika na ginawa nitong si Carlo na panganga na lamang ang kanilang mga bibig. Matapos ang ilang segundong katahimikan, nagsisigawan na ang lahat ng mga tao at tumatak na sa kanilang isipan ang pangalan ng isang bata na tinatawag na Scorpion. Scorpion ang tawag kay Carlo. Pinalitan kasi ito ni Buhawi ng pangalan simula nang magpalista ang mga ito para hindi talaga makikilala at mahalata itong si Carlo. Makalipas ang ilang mga sandali, naglalakad na itong si Carlo palabas ng luna. Hawak nito ngayon ang kanyang dibdib. Nararamdaman din ng bata ang sakit sa kanyang dibdib dahil sa malakas na pagkatama ng sipang iyon ni Maxi sa kanya. Ngunit hindi na niya ito inaalintana. Hindi pa magkamayaw ang mga tao sa kanilang nasaksihan na bangis ng bata. Ang iba ng mga mga mandirigma na nakasaksi sa laban na iyon, tumatak na sa kanilang isipan na dapat nilang bantayan ang batang ito. Tuwang-tuwa naman sina Buhawi at Manong Udo sa panalong iyon ni Carlo. Nakita nitong si Buhawi na napapatayo pa ang kanilang ama na si Badong at napatitig pa ito kay Carlo habang papalabas na ang bata sa luna. Lumipas naman ang ilang mga labanan, natapos din ang unang salpukan ng mga mandirigma sa araw na iyon. Ang mga nananalo naman ay nandoon na ang mga ito doon sa kanilang mga kwarto, kabilang na sina Buhawi. Bukas patatapusin ang bakbakan sa unang round ng paligsahan. May ilan ding nakikitang mga malalakas ang grupo nila ni Badong, ngunit ang mas tumatak sa kanyang isipan ay ang bangis ng batang tumalo sa kanilang dating fighter. Bukod din kay Carlo, may isa din silang napapansin na kakaiba ang lakas. Ngunit hindi lamang nila iyon masigurado dahil sa bilis na natapos ang laban.
Hindi nila mapagtanto kung talagang kakaiba ang lakas nito o maaring mahina lamang ang kalaban nito. Naalala nitong si Badong ang pangalan nitong si Camacho na galing pa doon sa kabilang bayan. Ngunit nagtataka itong si Badong dahil halos lahat ay kilala niya ang mga mandirigma na galing doon sa kabilang bayan dahil sa laki ng kanyang koneksyon. Ngunit ngayon pa lamang niya narinig ang pangalan na ito. Ilang sandali pa, natahimik na ang paligid ng arena, pati doon sa loob. Wala nang mga taong gumagala doon. Ngunit doon sa labas ng arena, doon sa paligid, marami pang mga tao ang mga nandoon. Naglilibot pa ang mga ito at lumalanghap ng preskong hangin. Malapit lamang din kasi sa baybay dagat ang arenang itinayo nitong si Badong, kaya masarap ang hangin doon sa paligid. Doon naman sa unahan ng arena, may mga nakatayong puno ng kahoy ang nandoon. May ilan ang mga nandoon at kabilang na itong si Riba. Kasalukuyan na kausap ito ngayon nitong si Basil. Napag-usapan ng dalawa ang ginawang pagbabalik nitong si Riba sa larangan sa pakikipaglaban. Wika nitong si Basil na siyang mas natutuwa sa ginagawa ngayon nitong si Riba. Si Basil kasi ang nagsasanay ni Riba at Marco noong mga panahon na aktibo pa ang mga ito sa boxing, at itong si Basil din ang gumagabay sa dalawang ito. Masaya ako ngayon, Riba, at bumalik ka na sa bagay na gusto mong gawin. Aasahan ko ang iyong tagumpay. Ngunit ito ang tandaan mo. Matatalo ka man, ngunit hindi diyan magtatapos ang iyong mga pangarap. Ang pinakamahalaga sa iyong pagkadapa, kung paano ka bumangon at muling lumaban. Sagot naman nitong si Riba. Maraming salamat, Tiyo Basil. Isang malaking pagkakamali ang aking ginawa. Hindi ko natanggap ang aking pagkatalo. Ngunit ngayon, kailangan kong ipakita na hindi ako isang talunan. Napangiti na lamang itong si Basil at makalipas ang ilang mga sandali, agad na itong nagpaalam at umalis na doon sa kanilang kinaroroonan. Samantalang itong si Riba, nagpaiwan muna ito doon ng ilang mga minuto at pagkatapos nagpasya na din itong magpahinga na. Ngunit habang naglalakad itong si Riba pabalik doon sa arena, may nasipat siyang isang anino na nakatayo doon sa ilalim ng malaking puno ng kahoy.
Nung una, hindi na iyon pinansin pa nitong si Riba. Ngunit nang mapansin itong si Riba na hindi gumagalaw ang nilalang at parang nakatitig lamang ito sa kanya, agad nang huminto sa paglalakad itong si Riba sa tapat ng nagmamay-ari ng aninong iyon. May kadiliman ang buong lugar, kaya hindi niya masyadong nasisipat ang hitsura ng nilalang. Ilang sandali, wika nitong si Riba. Ako ba ang kailangan mo, kaibigan? Ako ba ang hinihintay mo? Huwag kang magtago dyan sa dilim. Ngunit nang unti-unting maglalakad na ang nilalang at dahan-dahan nang nakikita ni Riba ang pagmumukha nito. Gulat na gulat itong si Riba nang mamukhaan ang nilalang na ito. Mas matangkad ito sa kanya, ngunit hindi naman ganon kalaki ang katawan nito. Ngunit ang mukha ng taong ito ay hindi niya maaaring makakalimutan. Agad na wika nitong bungad sa kanya. Kumusta ka na, Riba? Kasali ka din pala sa paligsahan na ito. Sana hindi ka matatalo agad. Baka may pag-asang magkakaroon pa tayo ng paglalaban. Sagot naman nitong si Riba na nanumbalik ang kakaibang puot na kanyang naramdaman nang makita ang taong ito. Agad na nag-iinit ang kanyang katawan ng sobra. Bakit, Kid Mario? Sa loob lamang ba ng arena, maaaring maglalaban tayo? Kahit saan pwede, di ba? Umaasa ka lamang ba sa mga repere at sa mga taktika mong marumi? Kahit na dito, pwede tayong maglaban. Hindi na napigilan pa nitong si Riba ang kanyang nararamdamang galit pagkakita sa taong tumalo sa kanya dalawang taon na ang nakalipas. Ang sagot naman nitong si Kid Mario habang tumatawa. <laughs> Mukhang galit na galit ka ngayon sa akin, Riba. Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin matatanggap ang iyong pagkatalo? Hmm, mas maganda kasi sa loob ng arena kita dudurugin muli, Riba. Mas masaya, mas marami ang makasaksi sa kahinaan mo. Sagot naman nitong si Riba na nanggagalaiti na sa galit. Ginagawa mo lamang ng dahilan ang lahat na iyan, Kid Mario. Ang totoong mandirigma, walang inuurungan sa laban. O baka, isa ka lamang duwag, isa ka ngang kampyon. Ngunit ang dami mong dahilan. Susubukan nga natin ang kagalingan mo ngayon. Agad na pumuwisto itong si Riba. Wala na itong pakialam kung matatanggal sa paligsahan kapag napag-alaman ang kanyang gagawin. Ngunit tumalikod na itong si Kid Mario at wika nito kay Riba.
Huwag mo akong itulad mong isip bata, Riba. Hindi ikaw ang aking pakay sa paligsahan na ito. Nais kong magiging kampyon sa larangan ng underground fighting. Ayaw kong matanggal sa paligsahan na ito. Kung hindi man tayo magkakaharap sa labanan sa arena, pagkatapos ng paligsahan, lalabanan kita at muling dudurugin. Napatulala itong si Riba sa kanyang narinig galing kay Kid Mario. Sumuot ito sa kanyang isipan. Tama nga naman itong si Kid Mario. Kapag napag-alaman kasi ng mga namamahala sa paligsahan na iyon na gumawa ang mga ito ng paglalaban sa labas ng arena habang kasalukuyan na nangyayari ang paligsahan, kahit na anak pa itong si Riba ng isa sa mga namamahala sa paligsahan, maaari pa rin itong tanggalin. At iyon din ang iniiwasan ni Kid Mario. Nanatili munang nakatayo itong si Riba ng ilang mga minuto bago ito nakakilos at pagkatapos bumalik na ito doon sa kanyang nakatukang silid. Habang sina Buhawi naman kasama sina Manong Udo at Carlo, mas pinili ng mga ito na magpapahinga ng maaga. Kinabukasan, maaga pa lamang ang oras, napakaraming mga tao na ang mga nandoon. Maaga kasing simulan ang huling yugto ng unang round. Sabik na sabik ang mga taong makapanood na naman ng matinding bakbakan. Ilang sandali pa, habang naglalakad sina Buhawi papasok na doon sa arena, biglang may sumagi sa balikat nitong si Carlo at napatitig ito doon sa isang binatilyo din na tulad niya. Ngunit mas matangkad ito kay Carlo. Sa tingin pa nga nitong si Carlo, hanggang balikat lamang siya nito. At bukod sa matangkad ito, medyo matipuno din ang pangangatawan ng bata. Mahaba ang kulot-kulot nitong buhok, maitim at kakaiba ang talas ng mga kuko. Kung hindi lamang iyon nasa loob ng arena, mapagkamalan pa ito ni Buhawi na isang aswang. Agad naman, nawika nito kay Carlo. Di ba ikaw ang tumalo kahapon doon sa isang mahinang mandirigma na mayroong pangalan na Maxi? Gusto kitang makaharap, kaibigan. <laughs> Gusto kong ipatikim sa iyo ang lupit ng aking mga kamay. Napatitig naman sina Buhawi at Manong Udo sa kahambugan ng binatilyong iyon. Hindi na din iyon pinansin pa ni Carlo. Pati itong si Buhawi, wika nito sa kanyang anak.
Hayaan mo na ang isang iyon, Carlo. Nakikilala ka na kasi dahil sa pagtalo mo kahapon sa isang kilalang mandirigma. Mas marami na ngayon ang mga nakakainteres sa iyo. Matapos ang insidenteng iyon, agad nang pumuwisto ang mga ito doon sa gilid ng luna para manood ang mga ito sa mga laban. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto nang magsisimula ng bakbakan para sa araw na iyon, nagulat itong si Carlo, pati na rin sina Buhawi at Manong Udo dahil nakita nila ang binatilyo na naghamon kay Carlo na nakapwesto na doon sa gilid ng luna para tawagin na para sa unang laban na iyon. Wika agad nitong si Manong Udo. Mukhang sasabak agad sa laban ang hambog na iyan, Carlo. Baka naman isang palaman lamang iyan ng kanyang makakalaban. Tingnan nga natin kung ano ang kanyang kayang gawin. Ngunit itong si Buhawi, tahimik lamang ito. Simula kasi kanina, nakakaramdam kasi itong si Buhawi ng presensya galing sa batang iyon, kakaibang mga presensya na hindi niya mawari ang lakas. Ilang sandali pa, tinawag na ang binatilyo ni Manong Gabriel para magpunta na ito doon sa gitna ng luna. Ang pangalan ng binatilyong iyon ay Gibon na galing sa bukirin ng Kalipa. Kabilang pala ang binatilyo sa tribo ng Abusaw, ang tribo na kinatatakutan dahil nakikilala ang mga ito bilang mabangis na mga taga-kitil. Habang naglalakad itong si Gibon papunta doon sa gitna ng luna, nakatitig ito kay Carlo na para talagang gustong-gusto na makakalaban ang anak nitong si Buhawi. Wika nitong si Buhawi. Kung galing ang mga iyan sa tribo ng mga Abusaw, nakakasigurado ako, Manong Udo, na nagtatangan ang batang iyan ng kakaibang bagsik. Samantalang ang makakalaban naman nitong si Gibon ay isang mandirigma na galing sa organisasyon sa bayan ng San Isidro. Malalakas din ang mga mandirigma sa organisasyon na ito at lumalaban sa iba't ibang uri ng labanan. Tulad ngayon, hiniling ng panig ng mga ito na kung maaari, gumamit ang mga ito ng armas sa kanilang labanan. Ninanais ng organisasyon na galing sa grupong Manhattan. Agad naman, nasagot nitong si Gibon na maaring gumamit ng anumang armas ang kanyang kalaban. Wala siyang pakialam. Ang kanyang gagamitin lamang ay ang kanyang mga kamay. Wika pa nito doon sa mga namamahala.
Wala akong tutol kung ano paman ang gagamitin ng aking makakalaban na armas dahil walang silbi naman ang anumang armas na gagamitin niya dahil dudurugin ko agad ang isang iyan habang nakaturo ito sa makakalaban nitong si Gibon. Sa galit ng makakalaban nitong si Gibon, agad nitong kinuha ang isang pamalo na tubo at wika nito doon sa mga namamahala. Ang hambog na iyan na ang may sabi na maaari kong gamitin ang anumang armas na gugustuhin ko, hindi ba? Siguro naman, hindi niyo ako pipigilan sa paggamit nito. Kaya walang nagagawa ang mga namamahala. Pinagbigyan na nila ang dalawa. Tumitig naman ang malaking tao kay Gibon at galit na wika nito. Ikaw bata ka. Hindi ibig sabihin na galing ka sa mga mababangis na tribo ay natatakot na ako sa iyo. Ipamukha ko ngayon sa iyo kung gaano din kabangis ang mga taong mandirigma dito sa patag. Tumawa lamang itong si Gibon habang naglalakad na papalapit doon sa malaking tao. <laughs> Manong! Sabay lingon nito kay Manong Gabriel. Simulan na natin ang labanan. Nasasabik na akong durugin ang balat ng taong ito.